Ang init-init guys, oh. Yan. May nakita ako ditong spider web. Ito guys, oh. Ay, hala na po ito ba? Kita nyo ba guys? Ayan, ayan. Meron daw yan ano. Meron daw yan gagamba. Ito guys, oh. Ayan guys. Pero parang hindi siya magandang ano ng gagamba. Kasi pangit. Bakit malambot siya guys? Pag matigas daw yung ano niya, ganito niya oh, is maganda yung ano gagamba. Pero hindi. Parang ano lang yan. Parang yung maliliit lang na gagamba. Ito, maghahanap tayo guys. Sobrang init guys oh. God. Super hot. Guys. Ayan. Bago tayo magdidilig ng halaman guys, ay iba-vlog ko muna yung aming labas dito. Ayan guys. Dito yung labas namin. Dati dito guys, meron ditong ano, tawag doon, yung pugad. Kasi mahilig, ayan guys, oh, diba? Yan yung dating pugad ng ibon. Nang itlog na, tapos kinuha na yung itlog guys. Ay, ayan may buto, oh, diba? Kita nyo, ayan yung nest. Marami na pala sila ditong ano, pugad. Ayan guys. My God. Ang init. Tapos yung mga bulaklak ko dun sa taas guys. Oh. Kita nyo yan. Yan. Diba ang ganda? Tumubo na lang yan guys. Dati marami kaming ganyan dito. Kaso pinapalitan nila ng ano, ng ito, pine tree. Pero may mga natira yatang mga buto-buto guys. Ayan, tumubo sila oh. Ang ganda ng bulaklak na yan. Oh, pinkish pinkish. Ayan guys, diba? Ayan. Yung gate namin. Super.